Isang sanggol ang iniwan sa gitna ng malamlam na bukirin sa Amerika, at ang mag-asawang magsasaka ang nakakita sa kanya. Ngunit habang lumalaki siya, may lihim na nagtatago sa kanyang dugo, isang misteryo mula sa malayong lupain ng Thailand na hindi basta-basta malalaman. Bakit tila may tinig na palaging tumatawag sa kanya sa kanyang panaginip? Ano ang koneksyon niya sa lugar na hindi pa niya nararating? Kung gusto mong malaman ang buong kwento at matuklasan ang lihim na matagal nang itinago sa kanyang pamilya, manatili hanggang sa dulo ng video. At kung gusto mo pang marinig ang ganitong nakakaengganyong kwento, mag-subscribe na at i-comment ang iyong hula o ideya sa kwento. Sa ilalim ng malamlam na buwan, isang sanggol ang iniwan sa harap ng isang lumang kamalig, nakabalot sa manipis na kumot, nanginginig sa lamig ng gabi. Walang nakakaalam kung sino ang naglabay sa kanya roon. E bakit sa gitna ng katahimikan ng bukid sa Amerika? Dumating si Mang Arturo at Aling Rosa, mag-asawang magsasaka na pagod mula sa pagtatanim, at nagulat sila nang marinig ang iyak na kumakagat sa dilim. Dahan-dahan nilang nilapitan, at doon nila nakita ang sanggol na may mga matang tila may lihim na hindi masabi. Kinuha nila ang bata, at kahit wala silang sariling anak, agad nilang naramdaman na para bang itinakda ang lahat ng iyon. Lumipas ang mga araw at pinangalanan nila itong Elias. Lumaki si Elias sa taniman ng mais at gulay, natutong mag-araro, natutong mag-alaga ng hayop, at natutong igalang ang lupa tulad ng mga guro ng kanyang mga magulang ampon. Ngunit habang siya'y lumalaki, may kakaibang bagay na napapansin si Aling Rosa. Sa tuwing may bagyo, si Elias ay tila nakakaramdam ng galit ng kalangitan bago pa man dumating ang ulan. Sa bawat pagputok ng kulog, parang may kislap sa kanyang mga mata na hindi maipaliwanag. May isang gabi, habang ang lahat ay natutulog, tumigil ang aso sa labas at tumahol ng paulit-ulit, tila may nilalang na nakatayo sa dilim. Nang silipin ni Mang Arturo, nakita niya ang isang matandang day na nakasuot ng kakaibang kasuotan, nakatayo sa gilid ng bukid, nakatitig kay Elias na mahimbing na natutulog sa papag. Hindi niya alam kung sino ang matandang iyon, at nang magtanong siya, wala namang ibang nakakita. Ngunit naiwan ang isang palamuti na may ukit na mga simbolong banyaga, nakasabit sa poste ng kamalig. Mula noon, nagsimulang managinip si Elias ng mga tanawin na hindi niya kilala. Mga templo, mga gong, at mga taong nagsusuot ng tradisyonal na day na kasuotan. Sa panaginip, palagi siyang tinatawag ng isang tinig na malalim, paulit-ulit, parang may hinihingi na sagot sa kanya. Habang mas lalo siyang tumatanda, mas lumalakas ang koneksyon na iyon. At dumating ang araw na sa isang pagdiriwang na ani, habang nagsasayawan ang mga kapitbahay, biglang may dumating na estranghero mula sa malayong bayan. Nakasuot siya ng parehong simbolo na nakita ni Mang Arturo noon sa poste ng kamalig. Dahan-dahan siyang lumapit kay Elias, nakatitig ng diretso sa kanyang mga mata, at bumulong ng isang pangalan na hindi pa niya kailanman narinig, ngunit biglang kumislot ang puso niya na parang matagal na niyang alam kung ano ang kahulugan nito. Napako si Elias sa kinatatayuan niya, hindi niya maikilos ang kanyang mga kamay, ni hindi niya maialis ang tingin sa estranghero. Ang mga mata ng lalaki ay tila salamin na nagpapakita ng mga alaala na hindi kanya, ngunit malinaw na malinaw sa kanyang isipan.
Naririnig niya ang mga gong na umaalingawngaw, ang mga tinig ng mga taong bumibigkas ng mga salitang banyaga, at ang pag-ikot ng mga sayaw na hindi niya kailanman natutunan ngunit tila alam ng kanyang katawan. Parang may apoy na gumising sa kanyang dugo, apoy na hindi galing sa bukirin ng Amerika, kundi mula sa malayong lupaing hindi pa niya nararating. Si Mang Arturo at Aling Rosa ay nagulat sa biglang pagkahinto ng kanilang anak ampon. Tinangka nilang lapitan si Elias, ngunit bigla siyang humakbang palapit sa estranghero, para bang hinihila ng isang puwersang hindi niya kayang tanggihan. Mahina ngunit malinaw, muling nagsalita ang estranghero. Ikaw ang huling binhi at oras na para bumalik ka. Biglang lumamig ang hangin sa paligid at kahit nagsasayawan pa ang mga tao, isa-isang napatingin ang lahat sa kanila. Tahimik ang lahat, para bang naputol ang pagdiriwang sa isang iglap. Ang mga kapitbahay ay nagtanong kung sino ang estranghero, ngunit hindi ito sumagot at tila walang ibang nakakarinig sa mga salita niya kundi si Elias lamang. Sa isang saglit, lumapit si Aling Rosa, mahigpit na hinawakan ang kamay ni Elias, nanginginig ang boses niya. Amin siya. Anak namin siya. Hindi mo siya pwedeng dalhin. Ngunit sa paghawak na iyon, isang kislap ng liwanag ang lumabas mula sa palad ni Elias at doon niya naramdaman na may bagay sa kanyang loob na hindi kayang itago ng kahit sinong magulang, kahit ng lupaing kinalakhan niya. At sa muling pagkislap ng mga mata ng estranghero, nakita ni Elias ang imahe ng isang templo na tila naghihintay sa kanya, isang lugar na puno ng mga taong nakasuot ng parehong simbolo, nakatingin sa kanya na para bang siya ang matagal nang inaantay nilang bumalik. Bumilis ang tibok ng puso ni Elias, parang bawat pintig nito ay kumukonekta sa tinig na palaging bumabalik sa kanyang panaginip. Dumapo ang malamig na simoy ng hangin sa kanyang balat, at naramdaman niya may puwersa na humihila sa kanya palayo sa bukirin, palayo sa magulang ampon na kanyang minahal mula pagkabata. Tumingin siya kay Mang Arturo at Aling Rosa, at sa kanilang mga mata nakita niya ang halo ng takot at pagmamahal. Anak, ano ba ang nangyayari sa'yo? Bumulong si Aling Rosa, nanginginig ang tinig. Ngunit bago siya makasagot, iniangat ng estranghero ang kamay, at isang lihim na imahe ang lumitaw sa hangin, larawan ng isang batang lalaki sa isang templo sa Thailand, nakasuot ng tradisyonal na kasuotan, nakatitig sa buwan na pareho ng kulay sa kasalukuyang gabi. Siya si Elias at siya rin iyon sa larawan. Ang iyong kapalaran ay matagal nang nakatadhana, malalim na bumulong ang estranghero. Ngunit may tanong na kailangan mong sagutin, handa ka na bang kilalanin ang iyong tunay na pinagmulan? Huminto ang hangin. Ang mga hayop sa bukirin ay natigilan, ang mga tao sa pagdiriwang ay nagbago ang ekspresyon, at si Elias ay nakaramdam ng kakaibang bigat sa dibdib, isang bigat na may halo ng takot, kuryosidad, at pananabik. Sa gitna ng katahimikan, may isang maliit na simbolo na kumikislap sa kanyang dibdib, nakatago sa ilalim ng kanyang damit, isang bagay na dati niyang iniisip na simpleng palamuti lamang. Ngunit ngayon, sa liwanag ng buwan at sa presensya ng estranghero, alam niyang iyon ang susi sa isang lihim na matagal nang itinago sa kanya.
Lumapit siya sa estranghero, at sa bawat hakbang, parang lumalakas ang tinig sa kanyang isip, tinatawag siyang pumunta sa lugar na hindi niya pa nararating. Ngunit sa bawat hakbang din, nararamdaman niyang may puwersa sa kanyang puso na humihila pabalik sa mga nagpalaki sa kanya, sa bukirin, sa mga kamay ni Mang Arturo at Aling Rosa. At sa sandaling iyon, naramdaman ni Elias ang isang desisyon na kailangang gawin, isang desisyon na hindi lamang magbabago sa kanya kundi sa lahat ng nakakakilala sa kanya. Tumigil si Elias sa kanyang hakbang, ang mga mata niya ay nakatuon sa estranghero, habang ang puso niya ay parang nahahati sa dalawang direksyon. Naririnig niya ang bulong ng hangin, tila binibigkas ang mga pangalang hindi pa niya naririnig, ngunit puno ng kilabot at pangako. Hindi mo kailangang magmadali, malumanay ngunit matibay ang tinig ng estranghero. Ngunit bawat sandali na lilipas, mas lalong magiging malabo ang daan pabalik sa iyong nakaraan. Tumakbo ang isip ni Elias sa lahat ng alaala ng bukid, sa halakhak ni Aling Rosa, sa mga pagtawa at tawag ni Mang Arturo, sa init ng kanilang tahanan. Ngunit kasabay nito, naramdaman niya ang kakaibang puwersa mula sa simbolo sa kanyang dibdib, parang may humihiling na pagkilala, isang pangangailangan na hindi niya kayang iwasan. Dahan-dahan niyang iniangat ang kamay patungo sa estranghero, ngunit bago niya ito tuluyang maabot, may isang malakas na tunog na bumalot sa paligid, parang kulog, ngunit may himig ng gong, isang tunog na pamilyar mula sa kanyang panaginip. Lumingon siya, at sa gilid ng bukirin, may isang liwanag na unti-unting nagbubukas, parang pintuan patungo sa isang mundong hindi pa niya nararating. Elias, bulong ni Aling Rosa, mahina ngunit puno ng takot at pag-ibig. Kung pupunta ka, alam mo bang hindi ka na bumabalik sa amin ng ganoon lang? Tumayo si Elias, ang dibdib niya ay nagngangalit, ang isip niya ay puno ng katanungan, ang pamilya na nagpalaki sa kanya, o ang lihim na dugo at pinagmulan na tinatawag siya mula sa malayong lupain. Ang estranghero ay ngumiti ng bahagya, at ang hangin ay tila nagdala ng isang pangakong hindi pa natutupad. Ang iyong panahon ay dumating, ngunit ang tamang sagot ay nasa puso mo lamang. At sa sandaling iyon, napansin ni Elias na ang bukirin, ang bukas na langit, at ang bukas na mundo ay tila nagbago sa isang iglap, naghihintay sa kanyang hakbang, isang hakbang na maaaring magbukas ng lahat ng lihim o mag-iwan sa kanya sa gitna ng walang kasagutan. Huminga si Elias ng malalim, ang bawat hibla ng hangin ay bumabalot sa kanyang dibdib na puno ng kaba at pananabik. Tumingin siya sa simbolo sa kanyang dibdib, ang maliit na palamuti ng gayon ay kumikislap ng mas maliwanag, parang may buhay na hinihingi ang kanyang atensyon. Handa ka na ba? Muling bumulong ang estranghero, at sa kanyang tinig, naramdaman ni Elias ang bigat ng isang daang tanong, bawat isa'y nakatali sa kanyang pinagmulan. Tumayo siya sa harap ng liwanag na unti-unting lumalawak sa gilid ng bukirin, ang hangin ay humihikbi at humahaplos sa kanyang mukha. Para bang bawat dahon, bawat alon ng damo, bawat huni ng kuliglig ay humihingi ng sagot sa kanya. Ngunit bago siya makalakad, isang tunog ang pumukaw sa kanyang pandinig, isang tinig na kilala niya, ngunit hindi niya inasahan na maririnig sa ganitong lugar.
"Elias, anak," mahina ngunit pilit na naglalakas ang boses ni Aling Rosa. "Kung pupunta ka, may babayaran ka na hindi mo pa alam." Tinitigan niya ang magulang ampon na naglalakihang luha sa mata, at sa loob ng isang sandali, naramdaman niya ang bigat ng lahat ng pagmamahal na ibinigay sa kanya, lahat ng gabay at pangaral na naging kanyang tahanan sa kabila ng kawalan ng dugo. Ngunit kasabay nito, ang liwanag mula sa simbolo sa kanyang dibdib ay parang humihimok sa kanya, isang pangakong naghihintay sa dulo ng daan, isang pangakong tinatawag siya mula sa malayong lupain na hindi pa niya nararating. Si Elias ay nakatayo sa pagitan ng dalawang mundo, isang mundo ng nakaraan at pag-aruga, at isang mundo ng lihim at kapalaran. At sa bawat pintig ng kanyang puso, naramdaman niya na may desisyon na kailangan niyang gawin, isang hakbang na magtatakda kung sino talaga siya at kung saan siya kabilang. Ngunit bago pa man niya tuluyang maabot ang liwanag, isang malamig na simoy ang dumampi sa kanyang balikat. May dala itong bulong mula sa nakaraan, mula sa lupaing malayo at banyaga, at isang pangako na ang kanyang buhay ay hindi na magiging dati. Napalingon si Elias sa simoy, hinahanap ang pinagmulan nito sa dilim ng bukirin. Ngunit wala siyang nakita kundi ang mga anino ng mga puno at ang kumikislap na buwan sa itaas. Sa kanyang dibdib, kumikislap ang simbolo ng mas maliwanag, at biglang lumitaw sa hangin ang imahe ng isang batang lalaki, isang larawan mula sa nakaraan na hindi niya maipaliwanag, nakaupo sa mga baitang ng isang templo, nakatingin sa kanya ng puno ng pangako at hiwaga. "Elias," muling bumulong ang estranghero, at sa tinig na iyon, naramdaman niya ang bigat ng isang pamana na matagal nang itinago. "Ang lahat ng iyong pinagmulan, lahat ng iyong mga lihim, narito naghihintay sa iyo." Ngunit sa bawat hakbang palapit niya sa liwanag, naririnig niya ang mga alingawngaw ng kanyang buhay sa bukid, ang tawa ni Aling Rosa, ang malumanay na pagtuturo ni Mang Arturo, ang mga simpleng araw ng pagmamahal at pag-aruga. Parang hinihila siya ng dalawang puwersa, isa mula sa kanyang puso, at isa mula sa tinig na nagmumula sa simbolo. At sa isang iglap, naramdaman ni Elias ang kakaibang init sa kanyang mga kamay, isang koneksyon sa isang daang milya ang layo, isang koneksyon na tila nagbibigay ng sagot sa lahat ng tanong na matagal niyang inisip. Ang estranghero ay ngumiti at dahan-dahan niyang iniunat ang kamay patungo sa Elias, handang ipakita ang daan, ngunit may kondisyong hindi niya alam. "Ang susunod mong hakbang ay magtatakda ng lahat," bumulong niya. "Ngunit handa ka na ba na tanggapin ang katotohanan, kahit na ito ay masakit, kahit na ito ay magbabago sa lahat ng kilala mo?" Tumigil ang hangin, huminto ang oras sa paligid, at si Elias ay nakatayo sa gitna ng dalawang mundo, ang bukirin na nagpalaki sa kanya, at ang liwanag na nag-anyaya sa kanya sa isang lihim na hindi pa niya ganap na naunawaan. At sa puntong iyon, isang malamig at matalim na simoy ang dumampi sa kanyang balat, dala ang pangako ng kapalaran at tanong na walang kasagutan, isang tanong na tanging puso niya lamang ang makakasagot. Tumayo si Elias ng deretso, nakatitig sa liwanag na unti-unting lumalawak sa gilid ng bukirin. Nararamdaman niya ang bawat hibla ng damo sa ilalim ng paa niya, bawat simoy ng hangin na parang humihikbi ng babala at pangako ng sabay. Ang simbolo sa kanyang dibdib ay kumikislap ng mas maliwanag, at sa bawat pintig ng puso niya, naramdaman niya ang matagal nang koneksyon sa isang lugar na hindi niya pa nararating, isang lupaing malayo ngunit pamilyar sa kanyang kaluluwa.
Lumapit ang estranghero at sa bawat hakbang nito, tila lumalapit din ang daan sa liwanag, ngunit hindi nag-isa si Elias sa paglalakbay. Naroroon pa rin ang pagmamahal at kaalala ng magulang ampon na nagpalaki sa kanya. Ang lahat ng sagot ay nasa iyo, bumulong ang estranghero, at sa tinig na iyon, tumunog sa isip ni Elias ang lahat ng panaginip at alaala na hindi niya maipaliwanag, mga larawan ng templo, gong, at tradisyon ng day na matagal niyang naramdaman ngunit hindi nakita. Si Elias ay huminga ng malalim, ramdam ang bigat ng pagpili, isang hakbang pasulong patungo sa lihim na kanyang pinagmulan, o isang hakbang pabalik sa bukirin na naging tahanan niya. Ngunit bago pa niya tuluyang magdesisyon, biglang kumislap ang simbolo sa kanyang dibdib, at isang tinig mula sa nakaraan, isang tinig ng isang hindi kilalang ninuno, ay bumulong sa kanya. Elias, ang iyong panahon ay dumating. Ngunit handa ka na ba na harapin ang katotohanan, kahit na ang daan ay puno ng panganib at lihim na matagal nang itinago? Tumigil si Elias, ang hangin ay huminto, at ang bukirin ay tila nagdilim sa paligid, naghihintay sa kanyang hakbang, isang hakbang na magtatakda ng lahat, at magbubukas ng lihim na matagal nang nakatago sa dilim ng nakaraan at sa liwanag na hinaharap. Tumigil si Elias sa kanyang hakbang, ang mga mata niya ay nakapako sa liwanag na unti-unting sumasakop sa gilid ng bukirin. Para bang ang mundo sa paligid niya ay huminto, at tanging ang tibok ng puso niya ang tanging maririnig sa katahimikan. Narinig niya ang bulong muli, mas malinaw ngayon, tila galing mismo sa simbolo sa kanyang dibdib. Elias, pumili ka. Ang nakaraan mo o ang hinaharap na nakalaan sa iyo. Sa likod niya, naramdaman niya ang presensya ni Mang Arturo at Aling Rosa. Ang kanilang pagmamahal ay parang pader na humahadlang sa kanya, pinipigilan ang bawat hakbang patungo sa liwanag. Ngunit sa kanyang harapan, ang estranghero ay nakatayo na matatag, ang mga matay puno ng hiwaga at pangako, hawak ang susi sa isang daan na matagal nang nakatago. Nakita ni Elias ang simbolo na kumikislap ng maliwanag, at sa isang iglap, ang lahat ng alaala, panaginip, at lihim na naramdaman niya mula pagkabata ay nagtagpo sa kanyang isip, ang bukid, ang templo, ang gong, ang mga taong naghihintay sa kanya sa malayong lupain. Huminga siya ng malalim, at sa bawat hakbang, ramdam niya ang dalawang mundo na naglalaban sa kanyang puso. Isa'y nag-anyaya ng pag-ibig at seguridad ng pamilyang nagpalaki sa kanya, ang isa'y humihila na mahigpit, puno ng lihim at kapalaran na hindi niya kayang ipaliwanag. At sa sandaling iyon, isang malakas na simoy ang dumampi, tila nagdadala ng huling babala, na ang hakbang na gagawin niya ay hindi lamang magbabago sa kanya, kundi sa lahat na nakapaligid sa kanya, at sa lihim na matagal nang itinago sa kanyang dugo. Si Elias ay nakatayo sa pagitan ng dalawang mundo, puso niya'y kumakalog, isip niya'y puno ng tanong, at sa paligid niya, ang hangin, liwanag, at anino ay tila naghihintay sa kanyang desisyon, isang desisyon na magbubukas ng lahat ng lihim o mag-iwan sa kanya sa gitna na hindi maipaliwanag na tanong. Si Elias ay dahan-dahang inilapit ang kanyang kamay sa simbolo sa dibdib niya, ang liwanag nito ay parang humihikayat sa kanya na tanggapin ang lahat ng nakatago sa kanyang pinagmulan. Bawat hakbang niya patungo sa estranghero ay mabigat, puno ng alaala ng bukirin, na init ng pagmamahal ni Mang Arturo at Aling Rosa, at ng bawat pagtawa at luha ng kanilang tahanan. Ngunit sa kabila ng bigat na iyon, naramdaman niya ang kakaibang lakas mula sa simbolo, isang puwersa na tila nagsasabing may bagay sa kanya na mas malaki kaysa sa bukid na kinalakhan niya.
"Elias," bumulong ang estranghero, "huwag kang matakot. Ang lahat ng tanong na bumabalot sa iyo ay malalaman mo rito. Ngunit kailangan mo munang piliin ang pamilyang nagpalaki sa iyo o ang dugo at lihim na iyong pinagmulan." Tumigil si Elias, hininga niya ay mabigat, at sa kanyang isip ay pumasok ang bawat alaala ng pagmamahal at pagtuturo, ng kaligayahan at simpleng buhay sa bukirin. Ngunit sa dibdib niya, ang simbolo ay kumikislap ng mas maliwanag, tila nagmumungkahi ng isang landas na hindi niya pa nararating, ngunit palaging naramdaman. Dahan-dahan, ibinaba niya ang tingin sa mga magulang ampon. Ang mga mata ni Aling Rosa ay puno ng luha, ngunit may pagtanggap at pang-unawa. Nakita niya rin si Mang Arturo, matatag, ngunit may halong kaba at pag-asa. Huminga si Elias, at sa isang mabagal ngunit matatag na hakbang, nilapitan niya ang estranghero, pinipili ang landas ng kanyang pinagmulan. Ang bukid sa likuran niya ay hindi nawala sa kanyang alaala, ito'y nanatili sa kanyang puso, isang paalala ng pagmamahal at tahanan na nagbigay sa kanya ng lakas. Sa harap ng liwanag, nakaramdam si Elias ng kapayapaan, kahit na may mga tanong na nanatiling nakatago at may mga lihim na haharapin pa lamang niya. Ngunit sa unang hakbang niya patungo sa liwanag, ramdam niya na ang kanyang buhay ay magsisimulang muli, isang buhay na puno ng bagong kaalaman, bagong pangarap, at bagong pananabik sa mga lihim na matagal nang naghihintay sa kanya. At sa paligid niya, ang hangin ay humaplos ng banayad, tila binabati siya sa bagong yugto ng kanyang kapalaran, habang ang bukirin at ang kanyang pamilya ampon ay nanatiling nakaukit sa kanyang puso, laging bahagi ng kanyang kwento. Si Elias ay tumayo sa liwanag, ang simbolo sa kanyang dibdib ay unti-unting humupa, ngunit ang init nito ay nanatili sa kanyang puso. Huminga siya ng malalim, at para bang sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang buong bigat at ganda ng kanyang pinagmulan at ng kanyang buhay sa bukirin. Dahan-dahan, bumulong siya sa estranghero, "Handa na ako, ngunit hindi ko nakakalimutan kung saan ako nagmula." Ngumiti ang estranghero, at unti-unting lumabo sa kanyang paningin, parang alon ng hangin na nag-iwan ng katahimikan. Bumalik si Elias sa gilid ng bukirin, tiningnan ang mga magulang ampon. Si Aling Rosa ay niyakap siya ng mahigpit, habang si Mang Arturo ay yumakap sa kanyang balikat, parehong tahimik ngunit puno ng pagmamahal at pang-unawa. "Anak," bumulong si Aling Rosa, "kung saan ka man magpunta, tandaan mo na palaging may tahanan para sa iyo rito." Napuno ng luha ang mga mata ni Elias, ngunit may ngiti sa kanyang labi, isang ngiti ng pasasalamat at pagkilala sa lahat ng nagbigay sa kanya ng pagmamahal at lakas. Sa huling sandali, tumingala siya sa buwan at sa mga anino ng bukid, ramdam ang koneksyon sa lupaing kanyang kinalakhan at sa lupaing tinatawag siya. At sa katahimikan ng gabi, napagtanto ni Elias na ang kanyang kwento ay hindi nagtatapos sa isang desisyon lamang, kundi nagsisimula sa pagtanggap sa sarili, sa nakaraan, sa kasalukuyan, at sa hinaharap na puno ng mga lihim, pag-asa, at pangarap. Dahan-dahan siyang naglakad pabalik sa bukirin, ang liwanag mula sa simbolo ay humupa na, ngunit ang alaala ng mga panaginip, ng pamilya, at ng kanyang tunay na pinagmulan ay nanatili sa kanyang puso, handang gabayan siya sa bawat hakbang ng bagong buhay.